Alright. Unang-una sa lahat, ah, expected na maraming hahabol na naman sa filing of ah, C O C, ah, Doctor Calilung.
Wala po ano.
Ito po bang ganitong practice ng ating mga kababayan, hindi na po ba talaga mawawala ito?
Mhm. <laughs> Well, ano kasi yan eh, ah, sa pagpa-file po kasi, ah, you have to understand po, no, that it's not just a procedural requirement. Kung minsan po yan is political statement din.
Mhm.
Ah, yung mga nauunang nagpa-file ng mga certificates of candidacy nila, ah, kung minsan po yan, yun yung mga talagang masasabi natin na ready-ready na talaga sila, handang-handa sila, they are really all out doon sa kanyang, ah, yung sa kanilang gustong pasukin.
Mhm. Mhm.
Pero may mga nauhuli po talaga, no? Maaring ito po kasi nag-aantay pa ng mga resulta ng mga alyansa, nag-aantay pa sila ng mga pag, ah, pagsulong or pagsusog sa kanila ng kanilang mga constituents. Yung iba naman po nag-aantay kung meron po ba talaga silang sapat na funding, no, to actually launch a good campaign.
Mhm.
So yung iba, medyo nahuhuli talaga, no?
Mhm.
And uh, kumisan may element of surprise din kasi kapag nandun ka sa hulihan, ano?
Mhm.
So uh, yung mga nagpapahuli, parang ina- tinitignan muna nila ano ba yung galaw ng mga makakalaban ko, gaano ba karami yung din- dinala nilang mga hatak doon sa kanilang filing, para pagdating naman nung sa akin, alam ko kung gaano kadami rin yung show of force ko, ika nga, no?
Mhm. Mhm.
So there are several reasons why may mga nagpapahuli. Siguro isa na rin dito yung yung kultura nga natin na humahabol talaga tayo lagi doon sa deadline, ano?
Mhm. Mhm.
And uh, uh, maaaring isa rin yun sa dahilan.
Alright.